Dinalaw ng magkasintahang Ronnie Alonte at Loisa Andalio si Kris Aquino sa condo unit ng huli nitong weekend. Flinex nga ng kaibigan naming celebrity makeup artist na si R B Chanco sa kanyang Instagram nitong Sunday morning ang photo niya with Kris at mga anak nitong sina Josh at Bimby na kasama rin ang LoiNie. A short but sweet catch-up and bonding Loisa, Ronnie and I, with Kris, Kuya Josh and Bim, ang ginamit na caption ng kaibigang makeup artist ni Tetay sa mga photos na pinost nito online. Pero iba ang basa ng mga mimosang netizens sa nasabing socmed post dahil mukhang kinausap na raw nina Loisa at Ronnie si Kris para maging ninang nila sa kasal. May ganon. Hindi nga ba nakabili na ng dalawang property ang magjowa sa Silang, Cavite na pagpapatayuan raw ng kanilang magiging bahay? Paghahanda na nga raw yun sa kanilang paglagay sa tahimik na buhay o pagpapakasal na. Nakakaloka, di ba? Dumalaw lang kay Krissy ang dalawa may ganong chika agad. Naging close ang LoiNie kay Kris dahil alaga ni R B ang dalawa at pinsan pa nito ang aktor.